Kape tayo mga adventures. Yan. Good morning. Bali, ngayon po ay nagpapastol po tayo ng ating mga itik. Mahirap pong magpastol pagka tikag, tikag, yung wala na pong ulan. Dahil pag walang ulan, wala pong tubig. Malilikot po sila. Kaya medyo nahirapan tayo. Bali, dito lang po tayo maghapon mga ka-adventures. Dahil merong, meron tayong kapwa mag-iitik. Nandun yung kanyang mga itik. Mukhang marami. Mapapalaban tayo. Ilan lang yung atin, sa kanila marami. Kung magkakagulo, talagang mapap- mahihirapan tayo. <laughs> dahil, dahil marami yung itik po niya. Kaya dito lang tayo, hindi po tayo, hindi po natin iiwanan.
Bali dito po tayo nagpapa-water pump mga ka-adventure. Ayan o. Medyo natagalan po tayong nagpa-water pump. At yung ating itik ay nandun naman po yung ating itik. Ayan o. <clears throat> Ang bali magtatambak po tayo ng pilapil mga ka-adventure. Bali lahat ng tubig ay dito muna natin ilalagay.
Maalala ko pa nung dati ay nangunguha po tayo ng tuko, yung tikka. At naghahanap tayo ng tuko dito sa mga butas-butas dati. Pero scam po yun. Nung sabi nila na mahal yung tuko, kaya na-scam din kami dahil ah, madaling ma-scam yung kapit yung mga kakilala natin, kaya nadalit pati tayo ay nadamay. Kaya pati tayo ay napatuko hunting dati. Ngayon ay wala naman dahil hindi pala totoo.
Siding na eh. Ay, nalabagan niya gana dyan. Official. Pang makina, water pump. Sa gasot. Tag fifty-nine. Ito niya. Okay. Dito yung manding ni.
Mano yang?
Bali lima. Ken kalulura atin eh, ube.
Lumpia ata kuya.
Ay, lumpia. Kung naman naturon nga ube.
Ah, ate niti rice.
Ate lang anin, lima lima. Ay, lumpia. Ate lang ni lumpia. Gulay lang.
Ron eh, kuya.
Gulay, ante.
Papaya.
Lima, papaya. Lima lima.
Suka.
Hmm.
Suka.
Bali, nandito naman po ulit tayo sa ating pinagpapastulan ng itik. Nandito po yung ating mga itik. Nag-drop na sila. Nagpahinga. At ito ngayon yung sitwasyon dito sa water pump. Itong water pump kasi na ito mga adventures ay kakaiba. Kung makikita po ninyo, dalawa po yung kanyang tubo. Saka yung tubig po niya minsan ay lumiliit yung agos. Kaya palaging sinicheck natin yung tubig. Bali, ayun po, kakain po tayo ng ating magiging agahan sa ngayon. Dahil medyo tinanghali na po tayo. Ha? Turon. Lumpiang saging. Saka
Alright.
lumpiang gulay. Yan, lumpiang saging saka lumpiang gulay mga adventures. Ito po yung ating magiging agahan muna.
Kain tayo mga ka-adventure.
Disukat din eh. Pwede suka. Kanya lagar natin. Papaya yun.
Yor.
Lumpia. Mga adventures. Magtitimpla po tayo ng kape.
Tibiyag si umiitik. Ay, record na five. Bigop ta agaron.
Na nagpulo ba?
Kape tayo mga adventures. Bali kasi ti tibiyag ti umiitik. Adda ti narigat, adamot iti haan unay nga narigat. Iti maysa nga narigat, jay awan iti danom. Uh, El Niño, tikag no Ilocano. Agrigat, agsapol ti pagpasturan. Adda iti nagharvest, ngem awan iti danom na, madimot lang mapasturan mga adventures, nga masapol ti water pump. Tatta, naawan met iti nagharbisan ay ke mas narigrigat. Bali, bago po tayo magluto ng ating pananghalian, ay titignan po muna natin itong ating mga itik. Baka po tatawid doon sa kabilang mag-iitik at magkahalo-halo yung mga itik niya sa itik natin. Mahirap na. Kaya yun po kasi bali bumabalik na naman sila. Naghanap na naman sila ulit ng kanilang makakain. Kaya tinitignan lang po natin. Parang uulan. Pero maalimuot yung humid, nasa limuot sa Ilocano. Yun po, pero kaulanon. Makatudtudo. Sana po ay mag-ulan, mas maganda. Para makaminus po tayo sa patubig po natin. Dahil ma- mahal po ang gasolina ngayon. Bali bumili po ako kanina ng one hundred ay kakaunti. Hindi pa po nakakalahating galon. Bali ngayong araw lang po yun. Kung magpapatubig na naman po tayo bukas ay panibagong gasolina naman.
Ito po yung dilis. Saka ito po yung pusit na bulad. Saka meron din tayong itlog ng manok. Yan, ito po yung ating pananghalian. Parang breakfast. Bulad. Dilis. Yan. Lagyan na natin lahat. Para sa akin ay yung medyo marami yung mantika para maganda po yung pagkakaluto po niya. Mantika po ulit. Saka magluluto po tayo ng pusit. Yan, isang piraso lang, paghatian na natin. Kalahati lang mga adventures. Ay, kalahati. Ya, okay na to. Dagdagan natin ng mantika. Saka tayo ay lumayo. Dahil matal- matalsik po yan. Saka ito po yung panghuli po natin na ipiprito.
Ayan po, naluto na po yung bulad natin. Kaya aadawon na po natin. Medyo pangit po yung kwan ngayon ah, yung mantika nila. Parang hindi po pure na mantika. Yan. Kakain na po tayo mga ka-adventures.
Mga tayo.
Bali, yung itlog ay tinapon po natin dahil hindi po maganda.
Kaya, adi manok?
Hmm. Hindi po maganda yung sira po, sa madaling sabi.
Da. Mer.
Yung ating kanin. Yan. Meron tayong asin, pink Himalayan salt, saka ito, uh, shishimi togarashi. Bali ito po ay parang pampaanghang na rin. Maganda ihalo sa kanin.
Ma.
Kain po tayo mga ka-adventures ng ating pananghalian. Yan, ito po lang, ito po lang muna yung ating kabila natin na bongs. Ating kon ngayon, ulam. Hmm. Ano po yun? Dilis, bulad, at bulad. Ima-ima ito yun.
Eh, may siya ko. I, ko nga, kutsara.
Dati ani, imak.
Yun.
At nang sabaw mo, pinagpabom.
Grand garo.
Bali, ngayon ay hapon na po. At panahon na naman para iuwi natin yung ating mga alagang mga itik. Bali, dito na po nagtatapos yung kanilang ah, ano bang tawag dyan? Yung kanilang paghahanap ng pagfo-forage, foraging.